Magandang hapon, Sandro. Magandang hapon sa ating mga kababayan. Magandang balita po para sa mga magsasaka. Dahil matapos na bilhin ng San Miguel Corporation ang twenty-four percent shares ng Coconut Industry and Investment Fund o Coco Levy Fund, ay maibabalik na raw ito para sa mga magsasaka. Kung ano yan, narito ang report. Pinuri ng Coconut Industry Investment Fund na ginawang pagbili ng San Miguel Corporation sa natitirang twenty-four percent na share ng pamahalaan sa S M C Group. Sa halagang fifty-seven billion pesos, binayaran ng S M C Group ang share ng C I I F, isang government-controlled corporation na inatasang mangalaga sa Coco Levy Fund. Agad naman itong binigay ng C I I F sa National Treasury para magamit sa programa para sa mga magsasaka ng niyog sa bansa.
Ang mungkahi ng nakakarami din sa legislatura, lalo na si Senator Enrile, at ako'y sumasangayon, ang mungkahi niya ganito: yung perang yan, gamitin sa pagbili ng government securities. Sapagkat pag bumili ka ng government securities, nakatulong ka sa gobyerno, imbes na mangutang kung saan-saan.
Pinabulaanan naman ni Aranza mga alegasyon na nakipagsabwatan umano ito kay Danding Cojuangco dahilan para bumaba ang halaga ng share ng pamahalaan sa San Miguel Corporation. Dati kasi nasa fifty percent ang share ng pamahalaan, ngunit dahil daw sa mga external factors at pagbaba ng halaga, natapyas na ito sa twenty-four percent lang.
Hindi ito something na nakatago. Hindi ito kiniklaim ni Danding Cojuangco. Hindi ito kiniklaim ni Enrile. Walang nagkiklaim nito except sabi ng farmers. Ha, na kanila daw. So, sana ingatan po natin ang pagsasalita sapagkat nakaka, nakakainit ng kayo ng mga damdamin ng bawat tao eh.
Kailangan lang daw ani Aranza ng batas at utos ng Pangulo para magamit ang fifty-seven billion pesos na ibinayad ng S M C. Kung C I I F ang masusunod, nais daw nitong mailagay sa escrow account ang pera kasama ang thirteen billion pesos na pera ng gobyerno sa United Coconut Planters Bank o U C P B. Kikita daw ng three point five billion pesos taon-taon ang seventy billion pesos na maaaring magamit sa edukasyon ng mga anak ng mga coconut farmers, research and development at replanting ng mga nyog.
Ang one point five billion igastos sa replanting program kasi wala na hong coconut yung may mga sakit ang coconut lahat na. Pangalawa, mayroon ka pang maiwang two billion. Kada taon yan ha. Yung one billion naman igastos mo sa education sa mga anak ng farmers. Health program ng anak ng mga farmers. At uh, <clears throat> pwede pang intercropping para gumanda ang hanap buhay ng farmers at madagdagan ang kanilang livelihood program.
Para sa Telebisyon ng Bayan, George Bandola. Kaugnay ng balitang yan, muli po nating makakausap sa kabila ng uh, linya ng telepono si uh, Mister Jess Aranza, ang presidente ng C I I F o ng Coconut Industry Investment Fund. Uh, magandang hapon po sa iyo, Mister Aranza.
Magandang hapon din po sa inyo at magandang hapon sa lahat ng tagapakinig ng uh, four at tagapanood.
Opo, Mister Arranza, uh, nung binabanggit po ba ninyo, ito, nung binabanggit niyo po sa akin itong uh, paggamit nga ng uh, uh, twenty-four percent o yung pagbili ng S M C ng uh, twenty-four percent ng C I I F, nasaan na po ito at uh, paano niyo po ito i-turn over sa National Treasury?
Yes. Uh, yan ho ay uh, natanggap ko bilang presidente ng fourteen holding companies. At uh, iyan naman ho ay diretsong i-turn over sa government, uh, uh, sa National Treasury. At yun namang National Treasury ayon sa P C G G, kasi direktiba ho yan ang galing sa P C G G. Ayon naman sa P C G G ay ipinasok sa account ng uh, escrow sa P C G G for the uh, naka-escrow ho yan in trust for the fourteen holding companies. At yan ho ay nakakasiguro sila sapagkat may kaakibat hong order ng Supreme Court yan ng perang yan ay magagamit lamang exclusively for the uh, uh, benefit of the coconut farmers at yung coconut industry.
Mm-hmm.
Kaya ho, sigurado ho yan dapat hindi nagagalaw sapagkat yan ay naka-escrow.
Mm-hmm. Uh, Mister Arranza, kahapon po nung binabanggit niyo po sa akin kung paano nagbigay po kayo ng rekomendasyon para sa Pangulo kaakibat ng pagbibigay niyo nga nitong fifty-seven billion pesos na ito. Meron na po bang sagot ang Pangulo dun sa inyong mga rekomendasyong inilatag para magamit at direktang uh, mabig, mabigyan ng benepisyo yung mga coconut farmers?
Wala naman hong sagot, pero ako i two weeks ago sumulat sa ating mahal na Pangulo at sinabi ko po na ito ay since ang ex- executive ay may pinaplanong, may task force naman ang nagpaplano at ito namang legislatura ay nagbubuo ng nagbabalangkas ng batas, eh sabi ko baka naman ho pwedeng pagmitingan ito ng LEDAC upang sa ganun ma-determine kung ano ba talaga ang pwedeng gawin. Kailangan ba ng batas o hindi na yung paggamit ito at anong grupo ang dapat. Sapagkat kung may magawa na tayo dyan, pwede naman kung kailangan ng batas, pwedeng i-certify ng ating Pangulo at yan magawa kaagad. Ang aking mumungkahi ay upang sa ganun maiwasan natin ang mga question sa darating na panahon sapagkat sigurado magko-question-question mga tao dyan. Kaya ang sa akin at minumungkahi ko rin ang gamit ito nga, sinusuportahan ko na ito'y gamitin sa pagbili ng government securities. Ganun nakatulong tayo sa ating pamahalaan, sa mga utang sa iba, at ang tubo nito ang gamitin, kaya nang nasabi ko na sa replanting program, sa livelihood, pagdagdag ng income ng farmers, at yung research upang sa ganun, mahanda natin ang coconut industry sa unos na darating na kompetensya galing sa palm oil.
Last question ko po, Mister Arranza.
Mm-hmm.
Uh, hindi po hindi po totoo yung uh, mga naiulat sa mga pahayagan kahapon na nakipagsabwatan daw kayo sa mga grupo nitong uh, si Danding Cojuangco.
Kaya namang mga tao sa buwatan palagi. Alam mo, sabi sa Kastila, dudoso, bisyoso. Anong ibig sabihin nun? Yung maduda, yun ay gumagawa.
Kaya nga sabi ko, eh tingnan nilang mabuti. Ito'y lantaran na share ng ating um, C I I F sa San Miguel. Kaya bang kinonvert ito sa preferred? Eh nung kinonvert ko ito, pinag-aralan ng dalubhasa, ng private group, ng finance group, ng ating finance department, ng Supreme Court ng order na pwedeng i-convert sapagkat ito ho'y makakabuti kaysa makakasama. Mm-hmm. At ngayon po, kamakailan lang, naghusga ho, uh, nagsulat ang ating Secretary, uh, uh, Department of Justice, Secretary Leila de Lima, na pinangangatawanan nga na itong conversion ay nakatulong sa ating gobyerno at sa ating pondo. So, mm-hmm. hindi ho naman tama sapagkat ngayong kampang kasalukuyan, medyo tumaas ang presyo. Eh, ito naman kung mga tao na nag-uhusga na mali kami, eh, meron ho ba namang taong three years ago kami nagdesisyon base sa mga sitwasyon sa panahong yon, base sa mga trend sa panahong yon, eh sasabihin yung mali dahil lang ang pinagbase mo ngayong panahon. Aba, eh mali ho yun.
Opo.
Eh biruin mong uh, nakita mo na ang result, saka ka maghuhusga. Eh, ang gusto ko lang masabi sa mga taong ito, eh kung talagang nababase nila ang futuro, eh bihira ho yan mangyari. Kaya gagawin ko, mm-hmm. hahiring ko po sila. Milyon-milyon ang susuldo ko. Sabihin lang nila kung bukas tataas o bababa.
Okay, maraming maraming salamat po, Mister Aranza.
Ah, maraming salamat din po.
Si Mister Jess Arranza, mga kaibigan, ng presidente ng Coconut Industry and Investment Fund o ang C I F na siyang humawak ng sinasabing Coco Levy Fund na binili nga ng San Miguel Corporation.